Hindi matatawaran ang sakripisyo ng mga tatay para sa kanilang mga pamilya. Kayang tiisin anumang hirap at pagod, maibigay lamang ang kanilang pangangailangan. Kaya naman, espesyal ang Father's Day dahil ito rin ang araw ng pagbibigay pugay sa hindi matutumbasang pagmamahal ng ating mga ama. Si Bien Manalo sa detalye.
Mahigit 7 taon nang nagtatrabaho bilang traffic enforcer si Jose Lantada III, 46 na taong gulang at may 5 anak. Ngayong Father's Day, napagdesisyonan ni Jose ang magtrabaho dahil bilang kawani ng gobyerno, batid niya ang kahalagahan ng pagsisilbi sa bayan anumang oras.
Trabaho natin to eh. Kailangan natin maglingkod sa bayan. Kahit linggo or holiday, kailangan natin magtrabaho. Kasi public servant tayo eh. Lalo sa ating mga ama, isa yung pagpupugay sa atin na ma-celebrate tayo ng Father's Day. Napakalaking halaga niyan, lalo sa ating mga may mga trabaho. Gusto ko good health sa family ko. Happy Father's Day sa atin lahat.
Hindi naman alintana ni Mollyboy Falibar, 27 taong gulang, ang init ng panahon. Mahigit 10 taon ng construction worker si Mollyboy na may 2 anak na nasa Santa Rosa, Laguna. Inspirasyon kasi ni Mollyboy ang kanyang mag-iina na mas pagbutihan ang kanyang trabaho at maibigay ang kanilang mga pangangailangan.
Para sa akin sa lahat ng tatay dahil sa sakripisyo at sa pagsisikap para sa pamilya. Para maibigay yung mga pangangailangan at pangarap ng mga anak ko. Mag-ingat sila lagi. Gagawin ko lahat para sa pamilya ko, para mairaos ko sila. Pangarap ko sa mga anak ko, pagsisikapan ko para maabot nila lahat. Mahal-mahal ko kayo.
Gaya ni Mollyboy, handa ring suungin ni Diosdado Abong Jr. ang sikat ng araw para matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Pamamasada ng tricycle ang pinagkakakitaan ni Diosdado na malaki ang naitulong para mapag-aral niya ang kanyang mga anak. Bilang padre de pamilya, mahalaga para kay Diosdado ang i-celebrate ang araw ng mga ama bilang pagkilala sa kanilang hindi matatawarang sakripisyo at dedikasyon.
Once in a year lang, maganda sana kung sama-sama kaming pamilya, ganon. Kahit na konting ano lang, kain-kain, kahit sa bahay lang, okay na. Sana sama-sama kami lagi pagka may mga okasyon na mga ganito at medyo masaya at kahit paano may pagsaluhan.
Ipinagdiriwang natin ang Father's Day, isang paraan ng pagbibigay pugay sa lahat ng sakripisyo, malasakit at hindi matutumbas ang pagmamahal ng ating mga ama. At inspirasyon na tumbasan at pahalagahan ang kanilang hirap at pagod na maitaguyod ang kanilang pamilya. At pagsaludo para sa lahat ng magigiting na haligi ng tahanan. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.